Jasper, Jairo at Abril lang naman. Tayong anim lang naman. Ayaw ko din ng maramihan tayo, masyado nang magulo iyon, nakangiti nitong sagot. Hindi ako nakasagot. Kilala ko ang mga pangalan na binigkas niya. Kagaya ko, ang ilan sa kanila ay magdo-doctorate din, masasabi kong mga kaibigan ko sila dahil maraming beses na kaming nagsasabay kumain sa restaurant kapag lunchtime. Ano, sama ka? Sige na please. Kapag tumanggi ka tuluyan na talaga kaming magtatampo sa iyo, nakangiti nitong muling wika. Wala na akong choice kundi dahan-dahan na tumango. Sure, pero kung papayagan ako ni Mama. Alam mo naman, medyo strict ang parents ko kaya sa bawat kilos ko dapat kong ipaalam sa kanila. Nakangiti ko namang wika sa kanya. Kita ko ang biglang pagguhit ng masayang ngiti sa labi nito bago tumango. Sure naman. Kahit ako hindi pa nakapagpaalam kay Mommy eh. Pero sure naman na papayag iyon. Malaki ang tiwala ni Mommy sa mga makakasama natin, kaya walang dapat na ipag-alala ang mga magulang mo. Naku! Naku, excited na ako, nakangiti nitong sagot at kaagad na umayos ng upo dahil dumating na ang professor namin. Hindi ko naman maiwasan na mapailing. Sa bagay, walang masama kung pagbigyan ko sila. Nakakahiya naman kung aayaw ako. Baka sabihin nila masyado na akong killjoy. Mabilis na lumipas ang mga oras. Nag-message na ako kay Mama tungkol sa plano naming magkakaibigan after class at kaagad naman itong pumayag. As usual, sinabihan ako nito na huwag masyadong magpagabi. Kaagad naman akong sumang-ayon. Since halos lahat sa amin ay may kanya-kanyang sasakyan, nag-convoy na lang kami papuntang bar. Excited ako syempre dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon ko na pumasok sa ganitong lugar. Never talaga kasi akong sumasama sa kanila tuwing niyaya nila ako. Pagdating sa bar, talagang pinili namin ang pwesto malapit sa stage. May magpe-perform daw kasi na banda ngayong gabi at talagang isa iyon sa inaabangan nila Giselle. Nagpasyanod na lang ako dahil mas sanay silang kumilos sa mga ganitong lugar. Ayun o hanggang ngayon hindi pa rin kami makapaniwala na kasama ka namin ngayon, Charlotte, kaagad na untag ni Jairo habang hinihintay namin ang aming mga orders. Tanging ngiti lang ang naging sagot habang inililibot ang tingin sa buong paligid. Mukhang malakas ang bar na ito. Unti-unti na kasing nagkakaroon ng mga tao ang kaninang mga bakenteng mesa. Uy, sayaw tayo mamaya ha. Bawal ang killjoy, narinig kong wika ni Abril. Hindi ko naman mapigilan ang mapangiti. Nako, mukhang hindi ko yata keri ang sumayaw. Parehong kaliwa ang paa ko eh, sagot ko. Kahit na. Espiritu lang ng alak ang katapat mo at mapapasayaw ka din namin, natatawa namang sagot ni Giselle.
Hindi na ako nakasagot pa dahil isa-isang nagsipagdatingan na ang mga orders namin. Beer para sa mga boys at margarita naman sa aming mga girls. May mga in-order na din kaming iba't ibang klaseng pulutan. Actually, hindi naman ito ang first time kong uminom ng alak. Nakakatikim naman ako ng ganitong klaseng inumin kapag may party sa pamilya namin. Hindi naman ako pamilya namin. Hindi naman ako pinagbabawalan uminom nila mama at papa, lalo na noong tumuntong ako ng 18 years old. Cheers, masayang wika ni Marco sabay taas ng baso nito. Ginaya namin siya at sabay-sabay kaming nagbigkas ng salitang cheers. Sana ganito tayo palagi. Kahit mga doctors na tayo, huwag pa rin natin kalimutan na magbonding. Lalo ka na, Charlotte. Dapat bumawi ka sa amin eh. Ngayon ka lang sumama sa amin, malakas ang boses na wika ni Abril. Sumasaliw sa tugtugin ang katawan nito kahit na nakaupo. Nag-uumpisa ng kumanta ang banda at may ilan na din sa mga guest ang nag-uumpisa ng umindak. Sa bagay, halos 2 oras na pala ang nakalipas. Hindi ko namalayan iyon dahil nag-enjoy ako sa pakikipag-usap sa mga kaibigan ko. Pakiramdam ko bigla akong nakaramdam ng kalayaan. Ganito pala ang feeling kapag nakakabonding mo ang halos kasing edad mo. Ang gaan sa pakiramdam. Ano, sayaw na tayo, tanong naman ni Jessil. Tumayo pa talaga ito at umindak-indak sa harap namin. Hindi ko mapigilan ang matawa. Kayo na lang, guys. Mukhang hindi ko kaya eh. Parehong kaliwa ang mga paa ko, natatawa kong sagot. Nagulat pa ako nang bigla akong hawakan ni Abril sa dalawang kamay. Charlotte, ano ka ba? Hindi ba't sabi ko sa iyo, bawal ang killjoy? Let's go, Giselle, turuan natin si Charlotte kung paano igiling ang kanyang mala, Diyos ang katawan, tatawa-tawang wika ni Abril. Sabay pa talaga nila akong hinila patungo sa umpukan ng mga taong nagsasayaw. Tatatawa, tawang nasundan na lang din kami ng tingin ng mga kasama naming mga boys. Wala na akong choice kundi ang magpasyanod na lang. Masasabi kong eksperto pagdating sa disco itong dalawa kong kasama. Ang galing kasi nilang gumiling. Come on, Charlotte. Dance, malakas pang wika ni Abril. Wala akong choice kundi igalaw-galaw ang katawan ko. Dahil na din siguro sa epekto ng alak na nainom ko kanina, kaya nawala ang inhibition ko sa katawan. Ilang saglit lang sumasabay na ako sa indak ng tugtugin. Tuwang-tuwa naman ang dalawa kong kasama. Sinabi pa nila na wala naman daw tao ang hindi marunong sumayaw. Sadyang ayaw ko lang daw talagang subukan. Aaminin ko na nag-enjoy ako. Sobrang saya at ilang saglit lang nakijoin na din sa amin sila Jairo at Jasper. Nagpaiwan naman si Marco sa table dahil ka-text daw nito ang kanyang girlfriend na nag-aaral sa V.
Oh my God! Ang galing mo naman palang sumayaw eh. Tuwing pagkatapos ng exam natin, ganito ang gawin natin. Pamparelease ng stress, sigaw ni Jairo at talaga namang ayaw magpakabog sa aming mga girls. Magaling din palang sumayaw ang loko. Lalo tuloy akong ginanahan na igiling pa ang aking katawan. Nakakatangal pala talaga ang alak ng hiya sa katawan. Iyon ang napatunayan ko dahil kayang-kaya ko nang makipagsabayan sa mga kasama ko. Natigilan lang ako nang mula sa likuran ko may biglang humawak sa baiwang ko, kaya wala sa sariling napalingon ako para sana kumprontahin, pero pakiramdam ko biglang nanigas ang buo kong katawan nang mapagsino ang taong iyon. Pipinat! Hindi ko maiwasang bulong kasabay ng pagdampi ng labi nito sa pisngi ko. Hindi ako makapaniwala sa ginawa niya. Pinilit kong kumawala sa pagkakayapos niya sa akin pero talagang mas malakas ito sa akin. Paanong nandito din siya, bar? Bakit bigla na lang siyang lumapit sa akin? Simula noong pagkatapos ng birthday party niya, hindi ko na ulit ito nakitang muli. Huling balita ko pa nga ay lumabas ito ng bansa. Hindi lang din ako sigurado dahil talagang iniwasan ko na din ang makibalita tungkol sa kanya. Ayaw ko kasing i-entertain kung anuman ang umuusbong na damdamin ko para sa kanya. Hindi talaga pwede. Sabi ko na nga ba eh ikaw iyan, narinig kong bulong sa akin. Talagang itinapat pa niya ang bibig niya sa punong tainga ko, kaya naman ramdam ko ang init ng hininga nito at parang libo-libong boltahe ng kuryente na biglang tumulay sa buo kong pagkatao. Peanut! Aano ang ginagawa mo dito? Hindi ko maiwasang sambit at pilit pa rin na kumakawala sa mahigpit niyang pagkakakapit sa akin. Patuloy lang ang mga kaibigan ko sa pagsayaw at mukhang hindi nila napapansin ang struggle ko mula sa bisig ni Peanut. Of course, sinusundan kita. Dance with me, babe. Sabi mo sa akin noong birthday party ko, hindi ka marunong sumayaw. Parang gusto ko na tuloy magtampo sa iyo, nakangiti nitong bulong sabay galaw ng kanyang palad sa may tiyan ko. Kaagad na nanlaki ang mga mata ko sa ginawa niyang iyon at pilit na kumakawala sa kanya. Patuloy naman sa kanilang pag-indak ang mga kasama ko. Hindi pa rin nila napansin ang presensya ni Peanut. Pwede ba? Umalis ka nga dito. Kasama ko ang mga friends ko at ayaw kitang makasayaw. Angal ko dito at inipon ko ang buo kong lakas para makawala. Mabuti na lang at napagtagumpayan ko ang bagay na iyon. Kahit papaano nakahinga ako ng maluwag. Baka ano pa ang iisipin ng mga taong makakilala kay Peanut. May girlfriend na ito at hindi pwedeng basta na lang niya akong yapusin. Can I talk to you? Tanong nito. Hindi ko naman mapigilan ang pagkunot ng noo ko dahil doon. For what? Tanong ko. Akmang sasagot ito nang biglang may humawak sa kamay ko. Si Hero. Peanut Smith, tanong nito. Bigla kong napansin ang pagseryoso ng mukha ni Peanut sabay titig sa kamay ni Jairo na nakahawak sa kamay ko. Yeah.
Nice to meet you guys. In-approach ko lang si Charlotte. Hindi ko akalain na nandito din pala siya sa lugar na ito, sagot nito at mabilis na naglakad paalis. Hindi ko naman mapigilan na sundan ito ng tingin. Wow, si Peanut ba iyon? Grabe, ang pogi niya pala sa malapitan, narinig ko din komento ni Abril. Huminto na ito sa pagsasayaw nang napansin niya din ang presensya ni Peanut. Nag-hi lang siya sa akin. Alam mo na, best friend siya ng uncle ko at kilala niya din ako kahit papaano, nakangiti kong sagot. Tinitigan muna ako ng dalawa bago sabay na tumango. Sige na, balik muna ako sa table natin. Nakakangalay din pala ang sumayaw, pilit ang ngiting bigkas ko at naglakad na pabalik ng table. Naabutan ko si Marco na hawak niya pa rin ang kanyang cellphone. Mukhang kausap pa rin nito ang kanyang girlfriend. Ninisian lang ako nito nang napansin nito ang pagdating ko at muling ibinalik ang kanyang buong atensyon sa kanyang hawak na cellphone. Hinayaan ko na lang siya at muling inilibot ang tingin sa paligid. Muling bumalik sa kanilang pagsasayaw ang mga kaibigan ko. Mahilig pala talaga sila magdisko. Kaya pala ang gagaling nilang umindak eh. Hindi ko maiwasan na mapabuntong hininga nang muli kong maalala si Peanut. Ano ang ginagawa niya dito sa bar? Totoo ba ang sinabi niya sa akin kanina na sinusundan niya ako? Pilit kong hinahagilap ang presensya ni Peanut. Hindi ko talaga akalain na mangangahas itong yakapin ako kanina. Grabe, hanggang ngayon, ramdam ko pa rin ang init ng kanyang katawan. Wala sa sariling nainom ko tuloy ang alak na nasa harap ko. Bakit ba ang sarap din sa ilong ng amoy niya? Lalaking lalaki si Peanut at sa tindig pa lang nito siguradong maraming mga babae ang nahuhumaling dito. Kung wala lang itong girlfriend baka pinatulan ko na ito eh. Kaya lang hindi pwede, ayaw kong makasira ng relasyon ng ibang tao. Natigil lang ako sa pagmumuni-muni nang biglang magsalita si Marco. Nagpaalam lang ito sa akin na magsi, she ilang daw siya. Kaagad naman akong pumayag. Sure. Ako na ang bahala sa table natin. Sige lang ni. Sagot ko pa sa kanya sabay ngiti. Ninisian din muna ako nito bago mabilis na tumalikod. Kaagad ko namang tinawag ang waiter para umorder ng panibagong inumin. Tiyak na maghahanap ng alak ang mga kasama ko pagkatapos nilang sumayaw. Nag-order ako ng panibagong set ng inumin pati na din ng pulutan. Isang oras pa siguro at mauuna na akong umuwi sa kanila. So, may mga kasama ka pala? Sino sa kanila ang manliligaw mo? Napaiktad pa ako nang may biglang nagsalita sa likuran ko. Mabilis akong napalingon at muling tumampad sa paningin ko si Peanut. May hawak itong kopita na naglalaman ng alak at seryosong nakatitig sa akin.
Ano ka ba? Ang hilig mo namang manggulat. Bakit ba bigla ka na lang sumusulpot dyan? Inis kong wika sa kanya. Napansin ko pa ang pag-ismid nito bago naupo sa tabi ko. Masyado ka lang sigurong abala sa mga kasama mo, kaya hindi mo ako napapansin, sagot nito sabay tungga sa hawak niyang kopita na may lamang alak. Wala sa sariling napatitig ako dito at mukhang marami na itong nainom na alak base na din sa kanyang hitsura. Namumuhay na kasi ang kanyang mga mata at pulang-pula na din ang kanyang mukha. May mga kasama ka ba? Lasing ka na yata eh. Umuwi ka na kaya, inis kong wika sa kanya. Natawa ito at matiim akong tinitigan. Nag-aalala ka ba sa akin, tanong nito. Teka, lasing ba talaga ang Manny Pianot na ito? Bakit parang bangag kong makipag-usap? Uuwi lang ako kapag sasama ka sa akin, you know, hindi mapapanatag ang loob ko hangat nandito ka. Hindi bagay sa iyo ang tumambay sa mga ganitong lugar, bakit ka pinayagan ng mga parents mo? Muling wika nito. Tinaasan ko lang ito ng kilay bago sumagot. Malaki ang tiwala sa akin ng mga parents ko. Alam nilang lahat na kaya kong ipagtanggol ang sarili ko, naiinis kong sagot sa kanya. Narinig ko pa ang mahina nitong pagtawa bago ko naramdaman ang biglang pag-akbay nito sa akin. Nagulat naman ako sa kanyang ginawa, kaya wala sa sariling napatitig ako dito. Alam mo ba na matagal na kitang pinapangarap? Bakit ba napakahirap mong abutin? Dahil ba apo ka ng isa sa pinakamayaman na tao ng bansa? Dahil ba pamangkin ka ng best friend ko? Mahinang wika nito sa akin. Sakto lang na marinig ng dalawa kong tainga ang katagang binigkas niya, kaya naman hindi ko maiwasang makaramdam ng kilabot. Lalo na nang mapansin ko ang kakaibang titig nito sa akin. Lalo akong nakaramdam ng pagka-asiwa dahil sa sinabi niya ngayon lang. Bakit kaya ganito ang Manny Pianot na ito ngayon? Bakit habang tumatagal lalo itong nagiging weird sa paningin ko? Naku! Naku! Baka mamaya marinig ka ng girlfriend mo. Baka pagbintangan na naman ako ng babaeng iyon, sagot ko sa kanya at umayos ng upo. Pasimple ko pang hinawakan ang kamay nito para sana tanggalin ang kanyang braso na nakaakbay sa akin. Kaya lang hindi ko napaghandaan ang ginawa niya. Pinagsalikop niya ang palad namin at pinisil-pisil pa iyon. Lalo tuloy lumakas ang kabog ng dibdib ko. Kung kanina, wagas itong makayapos sa akin, ngayon naman para itong boyfriend ko sa kanyang ginagawa. Aba, mukhang lumuwag na yata ang tornilyo sa utak nito. Kung ano-ano na ang naiisip na gawin. Ako pa talaga ang gusto niyang pagdiskitahan. No worries, hiwalay na kami. May iba na akong napupusuan kaya hiniwalayan ko na siya, sagot nito sa akin, kaya naman hindi ko maiwasang mapaisimid.
Eh di wow. Congratulations! Grabe ka, ang bilis mo talagang magsawa sa mga babae, sagot ko sa kanya at pasimpleng umusog palayo dito para makawala mula sa pagkakaakbay niya. Hinila ko na din ang kamay ko na wala yatang balak na bitawan iyon. Shit! Bakit nakakapaso ang init ng palad niya? Mabuti na lang at napagtagumpayan ko ang nais ko. Tuluyan akong nakawala sa kanya. Sinabi ko naman kasi ayaw kong magdidikit-dikit sa playboy na ito. Hindi ko talaga hahayaan ang sarili ko na mahulog sa kanya. Ang sama naman pala ng reputasyon ko pagdating sa iyo. Hindi ko naman siguro kasalanan kung hinahabol ako ng mga kababaihan. Pinilit ko naman sila iwasan paminsan-minsan pero sila talaga ang kusang lumalapit sa akin eh, narinig ko pang sagot nito. Hindi ko alam kung nagyayabang ba ito or hindi sa kanyang sinabi pero nang titigan ko ang mukha nito kita ko kung gaano ito kaseryoso. Eh di wow! Ikaw na ang gwapo. Ikaw na ang pinagkakaguluhan ng lahat. Naiinis ko namang sagot. Sa hindi inaasahang pagkakataon bigla itong tumawa. Umusog ulit papunta sa akin na parang gusto talaga niyang idikit ang katawan niya sa katawan ko. Muli tuloy akong nakaramdam ng pagkaasiwa. Gustuhin ko man na umusog palayo sa kanya pero dead end. Wala nang space, highest, ano ba ang gustong patunayan ng Manny, Preanot, na ito? Inaakit niya ba ako? Ano ba? Bakit ka ba usog na usog papunta sa akin, lumayo ka nga sa akin? Gusto mo bang pitpitin ang katawan, nandidilat kong saway sa kanya? Peace talaga. Supposed to be nag-enjoy ako ngayon eh. First time ko ngang pumasok sa ganitong lugar, pero mukhang kukonsumihin pa ako nitong si Pinot. Ano ba ang nangyayari sa taong ito? Bakit? Wala naman akong nakikitang masama sa ginawa ko ah. Bakit ba ang sungit mo palagi pagdating sa akin? Sagot naman ito. Ano ba, Pinot? Tigilan mo nga ako. Wala ako sa mood para makipagbiruan sa iyo. Sino ba ang kasama mo? Umalis ka na dito dahil baka makita ka pa ng mga friends ko, sagot ko naman sa kanya. Hindi naman ito nakaimik. Napansin ko pa na inalog-alog nito ang ilang mga bote ng alak na nasa mesa at nang mapansin nito na may laman iyon isinalin niya iyon sa sarili niyang baso. Naiiling na lang akong pinagmamasdan ito. Don't worry. Wala akong kasama ngayon. Wala akong matawagan na pwedeng sumama sa mga kaibigan ko dahil lahat sila may mga asa-asawa na. Ako na lang yata itong napag-iiwanan ng panahon, seryoso nitong sagot. Ramdam ko ang lungkot sa boses niya, kaya naman muli akong napatitig dito. Sakto naman na inisang lagok na naman niya ang alak na nasa baso niya. Talaga bang gustong maglasing ang Manny na ito? Wala pala siyang kasama pero ang lakas ng loob niyang uminom na uminom ng alak. Eh wala ka palang kasama tapos maglalasing ka. May kasama ka bang driver? Muli kong tanong sa kanya. Kaagad naman itong umiling.
Hindi mo naman siguro ako hahayaan kung sakaling malasing ako, di ba? Medyo marami na din akong nainom na alak at hindi na ako pwedeng mag-drive. Kaya nga nilapitan kita dahil ikaw na lang ang pag-asa ko na makauwi ng matiwasay ngayon. Hindi ko na kayang mag-drive, sagot nito at muling tinungga ang laman ng bote. Hindi na ito nag-abala pang isalin man lang sa kanyang kopita ang alak. Ano ba ang problema ng Pinot na ito? Bakit parang ang laki ng problema niya? Huwag niyang sabihin na bibigyan niya pa ako ng responsibilidad ngayon gabi. Naku naman! Ay, Sefi! Bahala ka dyan. Sige lang, magpakalunod ka sa alak. Hindi kita responsibilidad kaya huwag mong asahan na tutulungan kita kapag hindi ka na makatayo dyan sa kinaupuan mo sa sobrang kalasingan, inis kong sagot sa kanya. Hindi naman na ito nagsalita pa bagkus ibinaling ang tingin sa mga sumasayaw. Ilang saglit lang naman ay napansin ko nang nagsipagbalikan na sa table namin ang mga kasama ko. Pawis na pawis ang mga ito at mukhang nag-enjoy talaga sa pagsasayaw. Napansin ko pa ang pagkagulat sa kanilang mga mukha nang mapansin nila ang presensya ni Pinot. Papasensya na kayo guys. Nakijoin na ako. Wala kasi akong mga kasama at si Charlotte lang ahang. Kakilala ko dito, narinig ko pang paliwanag ni Pinot sa mga kasama ko. Kapansin-pansin na lasing na ito dahil bulol na kung magsalita. Naku naman, pasaway talaga ang Manny Pianot na ito. Ayos lang, masaya kaming makainuman ang isang sikat na personalidad na kagaya mo din, Smith. Nakangiting sagot naman ni Jairo, sabay naglahad ng kanyang kamay kay Piut para makipag-shake hands. Kaagad naman itong pinagbigyan ni Pianot kaya nagsipagsunuran na din ang iba ko pang mga kaibigan. Ang gwapo niya. Naku, crush ko na yata siya, narinig ko namang bulong ni Abril sa akin. Parang gusto ko tuloy itong kurutin sa singit. Sa dami ng lalaking pwede niyang magustuhan, kay Pianot pa talaga nasaksakan ng playboy. Dahil sa presensya ni Pianot lalong naging masaya ang mga susunod na kaganapan sa aming table. Tuwang-tuwa ang lahat. Nakalimutan yata ng mga ito na maghina-hinay sa pag-inom ng alak dahil maya-maya ang ginagawa nilang pag-order. Nakakaloka talaga. Mukhang naparami na tayo ah. Baka mamaya mahirapan na kayong mag-drive niyan, awat ko pa sa kanila. Kaagad naman sumabat si Pinot. Hindi mo naman siguro ako pababayaan kung sakaling malasing ako, di ba? Dapat kasi turuan mo na ang sarili mo na mahalin ako dahil mas tagal na kitang low love, ngiting-ngiti nitong sagot. Parang gusto ko naman lumubog sa kinaupuan ko dahil sa sobrang hiya. Napansin ko kasi ang makahulugang tingin sa akin ng mga kaibigan ko. Ano ba ang gustong palabasin ng Pinot na ito? Bakit ganito ito kung bumanat ng salita sa akin ngayon? Nakakahiya. Baka mamaya iisipin ng mga kaibigan ko na may relasyon kami. Baka bigla akong matsismis sa buong campus namin kapag mangyari iyon. Marami pa naman ang nagkaka-crush dito kay Pinot at baka makuyog ako ng wala sa oras.